Ma'am Sunshine, magandang hapon.
Opo. Magandang hapon po, Sir Raffy.
Unang una sa lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Now, yung driver po ay si Vicente Tagle.
Opo.
Nakasuhan na ho ba ito?
Yung ano pa po eh, ongoing pa po kasi yung medical legal po, hindi pa po nakukuha dun sa ospital. Kasi hindi po namin alam kung bakit hindi po nila ma-release.
Hindi ho ba na... Mm-hmm.
Pero nakakulong na po, ikinulong na po muna.
Ano? Okay, okay.
Opo.
Kinulong na.
Pero ang gusto po namin, hostisya at saka protection po ng buong pamilya. Kasi po ano, nagsalita po kasi yung suspect na pag yung pamilya ng suspect na kapag hindi po namin inurong yung kaso, yung pag tinuloy po namin yung demanda, hindi raw po nila sasagutin lahat ng gastusin sa ospital eh, at saka sa pagpapalibing po.
Ma'am, tuloy niyo po ang demanda. Kung problema niyo po yung sa ospital, pagpapalibing, sasagutin ko na po yun. Kasi ma'am, kapag hindi niyo tuloy yung demanda at kayo po ay makikipag-areglo sa kanila, matapos kayong makipag-areglo at pumayag, magtatago na po yan. Ganun po kadalasan yung mga kasong hinahandle namin, dyan humahantong. Diba ma'am? Huwag ko kayo umatras.
Opo.
Tuloy niyo po demanda. Colonel Louis Dionglay, Chief of Police Imus Cavite. Colonel, magandang hapon po sir, Colonel.
Mag- Magandang hapon, Sir Raffy.
Po.
Magandang hapon po.
Okay, kumusta na po itong kaso laban kay Vicente Tagle, Colonel?
Kanina nga po, na-inquest na po natin yung itong si Mister Tagle, yung driver ng uh, Nissan Navara na pick-up.
Opo. Ano po ikinaso sa kanya, sir?
Reckless imprudence resulting in homicide, damage to property and physical injury. Yan po yung uh, complaint na na-file natin sa kanya.
Okay, so siya po ay nakakulong ngayon at naka-impound po yung kanyang sasakyan. Tama po, sir, Colonel.
Tama, sir. Tama po, sir.
Okay.
Tama po.
At siya ho ba ay nakapagpiansa hanggang ngayon nasa kulungan pa rin?
Nasa kulungan pa rin, sir.
Okay. Ito nga po, napunta sa amin to si ma'am, yung kapatid ng victim, eh parang nananakot. Pakimonitor lang po, uh, pakibigay po lahat ng assistance na kailangan po ng uh, pamilya ng biktima nang sa hindi po sila maharas, Colonel. Pwede ho ba?
Opo, opo sir. Opo, sir.
At kung kinakailangan, Colonel, from time to time, eh, pasadahan niyo po yung bahay ng pamilya ng biktima kasi natatakot po sila, Colonel. Para tingnan-tingnan.
Opo, sir. Uh, papatrolyan po natin ang mobile natin, sir.
Ayun. Okay. Ma'am Sunshine, meron kayong gusto sabihin? Pa?
Yun lang po, sir. Yung hustisya po, sana ma po makamit namin at protection po sa buong pamilya namin.
Okay. Babantayan po namin yung kaso. Tututukan po namin para masigurong uh, uusad yung kaso.
Opo.
At nakita ko naman, maayos naman tong pag-handle ng Chief of Police ng uh, Imus, ng P N P Imus, dahil agad-agad nasampahan ng kaso at nakakulong na yung uh, suspect.
At saka,
So yan po isang patunay na nagtatrabaho ang inyong police dyan sa uh, Imus, Cavite.
opo.
Marunong sila gawin yung kanilang trabaho. And Colonel, ako po ay uh, humahanga po sa inyo dyan, P N P Imus, uh, sa pangunguna niyo po ninyo at nangyari po yung dapat mangyari, which is agad-agad na ma-inquest at makulong yung suspect.
Opo, sir.
Thank you po, Colonel, ha?
Opo, sir.
Thank you po.
Opo, sir. Opo, sir. So, ibibigay po natin yung uh, tamang hustisya doon sa pamilya ng namatay, sir.
Ayun.
Hmm.
Mabuhay po kayo, Colonel. Colonel Louis Jonglai ng uh, Imus Cavite. God bless po, Colonel, sir.
Salamat din po, sir. Salamat, sir.
Colonel. Ma'am, babantayan namin. Nakatutok kami sa inyo sa mga pagpapalibing. Tutulong po ako. Personal ko pong pera yon. Sa mga bayarin, sasagutin ko po yon. Huwag lang ho kayo magpaareglo.
Opo. Opo, sir.
Kasi pag kayo po'y nagpaareglo, kailan po ang aregluhan sa judge.
Gusto rin po namin talaga. Opo.
Huwag po kung saan-saan.
Opo.
Okay?
Gusto po talaga namin hustisya.
At huwag niyo pong iatras yung kaso.
Hindi po, hindi po namin iaatras. Hustisya po talaga ang gusto namin dahil sa nangyari sa ate ko po, iba, buong pamilya po kami.
Ituloy niyo po. Well, nandyan na rin lang pala tayo sa judge. Ituloy niyo na po. Total, sasagutin ko naman po yung ano, papapalibing. Diba? Sasagutin ko naman po yung
Yung kasi po yung asawa din po ng ate ko nasa ospital po na ooperahan po siya.
oh, sasagutin ko rin naman po yun. Oh, so ba't ay, ako na pong bahala yung pagpapa-opera doon sa ano po yun, sa kapatid niyo?
Yun po yung isang pinoproblema. Kaya oh, sa bayaw ko po, ate ko.
Ito nga yung pipilay-pilay. Siya ba yun?
Opo, na, na, nabangga po, na, ano po siya.
O, sagu- sa, sagutin ko po yun. Ako na sasagot pagpapagamot sa kanya. O so wala na kayong problema sa pinansyal. Therefore, ang problemahin niyo na lang, ituloy niyo yung kaso para nang sa gayon makakuha kayo ng hustisya na yung gusto niyo makamit.
Opo, sir. Opo.
Okay, ma'am?
Opo, salamat po, sir.
Punta kayo doon kay Odette, ma'am, para kausapin kayo.
Okay po. Maraming salamat po, Sir Raffy.
Again, Colonel, sobrang thank you, Colonel, ha? Colonel, sir.
Thank you po.
Salamat po, sir.
Thank you.
Yes, sir.
Yan ang pulis dyan sa Imus. Magaling tong tropa ni Colonel Jong Like. Kasi yung sa mga ibang reklamo at tanggap natin, aba, hindi kinukulong kasi doon pa lamang sa police station, nagpipirmahan na at uh, nag-aregluhan.
Hmm. Aregluhan na po agad.
Diyan tayo na high blood. Pero itong kay Colonel, eh, ibang klase itong Imus Cavite P N P. Yan ang pulis.
Hmm.
Yan ang mamang pulis. Alam na alam nilang ginagawa ng trabaho. Again, yung ating Colonel of the day, ang ating police of the day, na ating pong sinasaluduhan, Police Lieutenant Colonel L T Colian, Police Lieutenant Colonel Louis Jonglai, Chief of Police ng Imus Cavite, mga taga Cavite, pag nakita niyo po si Colonel, kamayan niyo po siya, saluduhan niyo po siya, sabihin niyo, ako pong may sabi sa inyo na sapagkat napakasipag nito. Siyempre, the uh, people is as good as the leader.
Hmm.
Kung ano yung kilos ng mga tao, yun din yung kilos ng kanilang leader. In this case, magaling na leader itong si Colonel. Okay.